Isang mapagpalang araw po, mga ka-Ilocanong Hilaw. Meron na naman po tayong panibagong video para sa ating vlog. Salamat po sa panonood ng aking mga video para malaman kung paano magluto. At ang ating lulutuin po ngayon ay Pansit Canton version by Ilocanong Hilaw. Sige po, tayo po ay magsimula na. Ang una ko pong piniprepare ay ang pork meat. So, ginagayat ko po ito ng maliliit na piraso para madaling maluto. Saka isiniset aside ko po ito para ma-prepare ko din po ang vegetables natin. So, una, cabbage. Tapos, chicharo, beans, saka bell pepper. So, ang carrots po natin ay tinatanggal ko po ang balat. Ganon din po yung beans. Hinihiwa ko po siya ng maliliit na piraso para madaling maluto. So, sige po, tara na. Ito po ang pork natin, brown. Ayan, saka gisa na po natin yung mga onion, garlic, saka yung mga vegetables po natin. Pag kumulo na, lagay na po natin yung soy sauce. Susunod po dyan ay ang ating oyster sauce. Para lalong sumarap, lagyan po natin ng liquid seasoning. Yan, kahit konti lang para bumango siya. Yan, susunod, of course, hindi mawawala yung black pepper na yan kasi pampabango din po yan. Yan, saka ilagay na po natin yung 1 cup of water. Saka pag kumulo na po, ilagay na po natin yung pansit canton. Yan, haluin po natin ito hanggang maluto yung noodles. Yan. Saka ilagay na po natin yung pork meat na frinay natin kanina. Ilagay na rin natin yung cabbage. Saka ang ating bell pepper. Yan, napakadali lang po magluto ng pansit canton. So, ito na po yung ating finished product. So, ano po ang inaantay nyo? Magluto na rin po kayo ng pansit canton. Sige po, salamat. God bless. Please follow and share po.